Yun, pahakot pasakay, lipat apartment at beejam Light and Sound. Siyempre meron tayo ngayong uh, hakot dyan lang sa, ba- sa Baliwag.
Tayo.
Baliwag to Baliwag lang yan. At kasama natin si Bongbong at saka si Justin.
Patayo. Patayo.
At ito nga yung paglilipatan nila, ma'am.
Para pag may mga may makakapanood, may idea sila sa itsura ng apartment.
At dati natin silang client. At ngayon ipinakikita natin yung, yung mga apartment na pinupunta natin para makatulong din tayo sa mga naghahanap ng apartment dyan.
Oh, may kwarto pa pala rito. Kaya,
Na yung mga video natin uh, maging ano sa kanila, maging tools para makakita sila ng magagandang apartment sa uh, mga lugar na napupuntahan natin.
kwarto. Kaso medyo pricey lang siya. Ang ganda C R, oh. Mayroon siyang ganito.
At itong apartment nito, solid yan.
Tapos may bakod
Meron parang kwarto sa taas at maganda yung C R at maganda yung kwarto at malinis at maliwalas at mahaba.
sa may Wiltech na to.
Pero syempre ito muna ang beejam Lights and
beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.
Yun, Pilipinas, pahakot, hangover tayo. Sa ano tayo, hakot tulog. Sa Baliwag lang naman tayo. Buti, may malakasan tayong import na yun. Yan. Import yan. Nakita mo yan. Hindi nakamalapit yan. Didila pa yan eh. Kobe Bryant, ano yan eh. Buti na lang, may nahugot tayong import na yun. Malakasan yan. Pag ayan mga kasama ko, wala na akong intindihin sa buhatin. Justin at saka yan. At ayun nga, kasama natin ngayon ay si Bongbong at saka si uh, Justin dahil si Tito Bembol ay medyo nalit, mukhang nasarap ng tulog, kaya option tayo. Yun, Pilipinas, pahakot, hangover tayo. Na ano tayo, na Pilipinas. Tapos, naka-Pilipinas tayo, pa-north tayo ngayon. Tangan to, pa-north na tayo. Yan, umaga-umaga, hangover. Sama natin si Justin at saka si Bongbong. Si Tito Bembol medyo ano, siguro nalit ng dating eh. Eh, kailangan na natin kasi may schedule tayo rito ng nine A M. Eh, tinatawagan natin kanina. Medyo di sumasagot. Kaya, syempre, option tayo. Kuha tayo ng ibang kasama muna. Yan, nakuha natin si Bongbong at saka si Justin.
Dami nung nakaraan.
At ayun na nga, ang pinakamalulupit natin mga tagahakot.
Dami natin. Dito lang sinakay nung nakaraan yan.
At yan yung una namin dating kinarga dyan yung rep. Uh, client ko nga sila dahil kinuha ko dyan yung rep na sira na galing sa S M at dinala ko rito para papalitan. At ayun na nga, ngayon repeat client natin sila. At ayun na mga iniingatan natin na maging patuloy yung pagkuha sa atin ng mga nagiging client na natin. Hindi lang yung isang beses natin sila maging client. Kaya hanggang maaari, yung oras na binibigay nila ay sinusunod natin at saka yung, yung pag-iingat syempre sa mga gamit nila.
C R ba to?
At saka yung mga konting effort na may bibigay namin, yung mga kailangan ipasok na kahit na hindi naman namin minsan gawain, eh, ginagawa na rin namin.
Oh. Meron pa to? Hindi yata.
At ito syempre, sukamichi na naman ako, sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Pero ayan nga, uh, sinasama na natin yan para kahit papaano, eh, balang araw makita ko yung mga pinaggagawa ko. At ito na nga, uh, isang mabilis ang karga, dalawang beses kami nagkarga dyan. At napakabilis lang din naman namin magkarga at napakabilis din kasing magkikilos ng dalawa na ito. At yun, papunta na kami ron sa paglilipatan at napakaganda rin nung paglilipatan nila, sir. Medyo, medyo nalapit-lapit lang din sila ron sa kabayanan dahil sa bagong nayon, dinala yung bagong apartment nila. At yan nga sa Wiltech, ang dati may apartment dyan yung kaibigan namin si Joy. And yung apartment na yun, may nagsiselfie kami. May biglang dumungaw na nakaputi na bata at hindi hindi namin makakalimutan yung talagang makikita mo rin sa camera. At saka ito na nga pala, nagbababa na kami ng gamit.
Sa mga may mga
Ito yung bahay ng lipatan nila at napakaganda.
may idea sila sa itsura ng apartment.
At ito nga pala may, may bibigay natin kahit papanong information sa mga uh, naghahanap ng apartment dyan.
Ay, may mga maganda rin isang kwarto.
Kaya maraming maraming salamat sa pagla-like nyo, pag-share nyo, pag-follow nyo sa Pahakot Pasakay dahil kahit papano may mga apartment kaming ipapakita sa inyo para magkaroon kayo ng idea sa mga apartment na hinahanap nyo sa lugar na yun.
Kaso medyo pricey lang siya. Na C R, oh. Yan. Yan, C R dito. Tapos meron siyang ganito. Tapos sa may bago pa siya.
Baka makatulong kami sa pagpapakita ng mga video ganito at magkaroon kayo ng idea na pwede palang lipatan yung ganun lugar.
Sa may Wheeltek lang ito, papasok Wheeltek.
At saka ito na, baba lang kami ng baba ng gamit kahit na masama pakiramdam ko. Kailangan talaga karaniwan tatlo ang, ang magbubuhat, uh, karaniwan ganyan. Kasi nga isang tagababa ng ganyan, isang pahinante, tapos dalawang tagabuhat. Pero kung hindi kasi kakayanin ng isa lang, kawawa naman yung kung ang isa nagbababa-baba lang na ganyan, tapos isa nagbubuhat-buhat. Kaya ang ginawa ko, ayan, tulong, tulong pa rin tayo ng tulong sa kanila kahit na masama pakiramdam natin dahil nga uh, gusto rin natin mabilis para kahit papano uh, makapagpahinga na tayo ng maaga. Pero yun nga, maraming maraming salamat nga pala sa mga tropa natin nagtatag sa atin, nagme-mention sa atin sa mga apartment at sa mga naghahanap ng sasakyan dyan. Maraming maraming salamat. At saka ito, syempre, itong sasakyan na ito para sa saktong budget mo, para sa saktong lugar na pagdadala ng gamit mo. P M lang kayo sa amin mga boss. Sa Pahakot Pasakay, nandiyan po kami kahit anong oras pwede po kami mag-reply dyan. Kahit anong oras, At pwede po namin hakutin yung mga kailangan na nyo ipahakot. At ito, saktong-saktong sasakyan to para sa hanap nyo sa lipat bahay. Mas malaki ng konti sa L three hundred, mas maraming maikakarga sa L three hundred at hindi ganun kamahalan dahil nga syempre saktong sasakyan lang yan para sa saktong budget mo. At ito nga pala yung anak ni Diwata, ayan, nakita nyo naman, ayan. Malakas sa under rice yan. At ito nakita nyo naman yung rep na ganyan, uh, okay lang daw naman daw pala na inihiga. Kaya yun, no, simula na natutunan namin yan, napadali yung buhay namin sa pagbubuhat dahil dati uh, binubuhat namin yan na nakatayo. At saka ito, pangalawang hakot na kami, pupunta na ulit kami ron sa pinagkuhanan ng gamit. At ito na, nandiyan na kami. At ito naman yung bahay na pinag-alisan nila. Second floor yan, medyo maganda-ganda rin. Medyo napabilis lang ng konti yung video natin dyan, kaya hindi masyadong ah, nakita kasi ang in-highlight natin yung isang paglilipatan nila maganda bahay.
Paano po namin dito yan?
At ito yung extra effort na, na binigay namin dyan. Kasi itong papag na yun, eh, dapat hindi na, na, hindi na kami nagbabaklas nun. Pero dahil nga gusto namin tulungan yung client at gusto namin ma matapos din kagad, natulog na lang akong ganyan. Hindi, joke lang. Masama talaga pakiramdam ko, eh, aircon malakas. Sinulit yun na habang, habang inaayos-ayos ni Bongbong yung ano, eh hindi rin naman naayos dahil nga napakahirap, napakadaming baklasin. Talagang, talagang babaklasin lahat. Kaya ang nangyari, eh, hindi na na sa, pinasama sa amin nila ma'am yan. At dyan niya sinusulit yung aircon kasi napakasarap ng aircon nila, lakas ng aircon nila. Kaya binebenta raw yun sa mga gusto nga palang bumili ng aircon, P M nyo lang sila. Kaso hindi ko alam kung saan sila P M. Basta yan. At saka ito yung kama na yan sa pahirapan talaga na ibabayan. Kaya buti na lang. Sabi ni ma'am, uh, wag na, wag niyo nang isama yan. Uh, kami na bahala dyan. At ito halos yung mga gamit ito. Eh dito lang din namin ibinababa sa bungad sa harap nila. Kasi nga, ang sabi nila ma'am, maglilinis pa sila. Eh, sabi nga namin, ma'am, tulungan na namin kayo sa pagpasok. Kasi may mga client talaga na sobra naman. Kumbaga yung gusto, yung dalhin mo eh ka sa attic, sa bubong yung mga gamit. Parang ganun yung, yung hindi na namin masyadong trabaho, eh, pinahihirapan kami, parang ganun. Kunyari, dalhin mo sa bubong, tapos ibaba mo ulit sa second floor. O parang ganun yung meron basta nakakabusit na client na hindi naman natin maiwasan sa buhay dahil talagang ganyan, siyempre napapagod din ang mga kasama natin at nakakahiya din naman talaga minsan. Pero yun nga, isang mabilisang biyahe lang yan, medyo wala tayong uh, renta ngayong araw nito sa Sounds and Lights. Pero kahapon niya, dahil may renta tayo sa Sounds and Lights, doon tayo nalasing at doon tayo napuyat dahil nga kwentuhan siyempre, uh, pakikipag Uh, social life na rin at naglaro kami ng bilyar doon at nag-enjoy naman kami. At ayan mga boss, muli, maraming maraming salamat at sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like, sa mga basher natin dyan. Uh, maraming maraming salamat sa inyo dahil napapansin nyo kami dahil part yan ng ano eh, talagang ganun. Kahit gumawa ka ng mabuti, gumawa ka ng masama, may masasabi sa iyo tao. Basta enjoy lang. At saka ito, nakita namin, nakadalawang aksidente. Yung nakita namin sa mga nadaanan namin yan. Um, ito yung pangalawa. At syempre, pinag-food trip na rin natin yung mga kasama natin dahil maaga nga kami umalis at diyan ko na pinatulog kasi sa bahay si Justin kasi alam kong malilate pag umuwi pa. At ito na ay food trip pa namin malupit. At yun lang, maraming maraming salamat sa lahat na nagpapahakot sa atin dyan.
Lipat apartment, problema mo ba sasakyan, panghakot gamit? Sakto, ito ang sagot sa problema mo. Pahakot pasakay para sa saktong sasakyang hanap mo, para sa saktong budget mo, para sa saktong lugar na paglilipatan mo. Sakto, pag-usapan natin to. Makakatulong kami sa inyo. At saka please, like, share, follow, subscribe ang Pahakot Pasakay. At maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan, sa mga nagiging client natin na nagsishare at nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa YouTube at saka sa Facebook. At maraming maraming salamat din syempre sa beejam Lights and Sounds sa pag-a-avail nyo rin po sa amin. Maraming maraming salamat po. God bless.